Hello mga kamadam ko, sir. Nagluto pa ako ng balatong or munggo sa Tagalog. Nagpalambot na po ako ng munggo dito. Bali magigisa na lang po ako. Tapos yan, nagpainit na rin po ako kawali kasi magigisa na po tayo ng bawang, sibuyas, at karne. Pansahog sa munggo. Yan, mainit na po yung kawali. Lagyan na po natin ng mantika. Yan, nilagyan ko na po ng mantika. Sunod po natin ay bawang. Nilagay ko na po yung bawang. Gisa-gisa lang. Yan. Tapos, lagyan na rin na, ilagay na rin po natin yung sibuyas. Yan. Nilagay ko na po yung sibuyas. Gisa-gisa lang po mga kamadam kasi. Hanggang sa mag-brown yung bawang, tapos maamoy mo yung mabangong aroma ng rekado. Yan. Madali lang po maluto kasi nagpalambot na po ako ng munggo. Ayan, okay na po yung bawang at sibuyas. Lagay na rin po natin yung sahog na pork. Yung karne ng baboy ay pinalambot ko na po mga kamadam ko, sir. Tapos lagyan po natin ng paminta. Ayan, naigisa, naigisa ko na po mabuti yung karne. Tapos, i-transfer po natin dito sa may munggo. Ito ko po siya ilalagay. Ayan po, nilagay ko na po dyan yung ginisa kong karne. Tapos, ilagay na rin po natin yung gulay na talong at sili. Nilagyan ko po ng sili na haba para mas masarap at mabango. Tapos, ayan na po siya. Halu-haluin lang po natin. Tapos, lagyan na rin po natin ng timpla. Ayan. Lagyan na po natin ng pampalasa, bagoong. Opo, mga kamadam ko sir, bagoong po yung panimpla ko sa munggo. Kasi mas malasa at mas masarap. Kasi na, na-try ko na po yan. Tapos, lagyan ko din po ng Knorr. Knorr chicken cube. Tapos, lagyan ko rin po ng hibi or kuros sa Ilocano. Ito po mga madam ko sir, kahit hindi ka na maglagay ng betchin. Kasi parang lasang betchin na yung nilagay kong hibi. Malasa siya, masarap. Tapos, halo-haloin natin. Pag ganito yung panimpla ko po, hindi na po talaga ako naglalagay ng betchin, lalo na pag may Knorr. Ayan. Tapos, tikman po natin.
Tama na po yung timpla. Pakuluin lang po natin mabuti, tapos sunod natin yung malunggay. Tapos nilagay ko na rin po yung malunggay. Yan. Masustansya na naman po ang aming ulam. Masarap po yan. Tapos last po ay yung sili. Nilagyan ko po ng siling manghang. Kasi ang sili po dito sa Taiwan ay hindi po manghang. Ayan. Luto na po ang aking munggo. Kain na po tayo mga kamadam ko, sir. Salamat po sa inyong panonood. Ginisang munggo. Tara, let's kain na po tayo. Bye!